Fish on! Ayun oh! Uy! Unhook!
May, may kumagat pa yata.
Meron pa!
Putang ina, akala ko buhaya.
Ano yun? Ano pala nun? May, may pating.
Pating.
Ha? May ano sa likod? Ayun oh!
Ha?
Ah!
Oh.
Ito!
Wala akong rayuma, ikaw matanda ka na eh.
Ikaw may ray. <laughs> Tama yan! What's up mga katropa? Panibagong vlog. Welcome back ulit sa ating vlog mga katropa. Yun. Araw na naman ng fishing natin. Ayan, nandito ulit tayo sa ating paboritong spot. Sa may Salmia Scientific. Ayan. Ah, tanghalin tapat. Kasi tanghali na ako nagising. Kaya ayun, mag alas onse na ng tanghali tayo pumunta. At yun mga katropa, baka makadali na naman tayo ng mga magandang isda. Ayan. Dito na po tayo sa spot. Ayun, oh. Lapit na. At yun mga katropa, samahan nyo ako. Tayo magpi-fishing, no? Andito na tayo sa spot. Let's go mga katropa. Ayun, oh. Natin yung spot mga katropa. Diba, nakatambay. Andon. Ah, nagme-merienda. Oh, anong balita mga master? Ano? Yun, oh. Kitang-kita ko kanina na nakatatlo na si Bossing Chard.
Yan o. No pansin kanina yan.
Ha?
No pansin.
Hindi ka pinapansin, ha?
Oo.
Eh, palibhasa eh.
Pero kanina pahinga, ang tamis ng ngiti ba?
Palibhasa eh, nakatatlong mamaw eh.
Yan na nga eh.
Ayan mga katropa, dito na tayo sa spot, oh.
Sunod-sunod ba?
Yun, oh. Sakto yun, maya-maya pataas ang dagat.
Pababa na yan.
Hindi, pababa to. Mamaya-maya pataas din.
Ah, oo, alas ko.
Hmm.
Nakailan ka ah.
Alas kwatro.
Ito, pinakita tatlo eh. Tingin na. Tingnan natin yung mga mamaw nito.
Kain tayo muna sa...
Ay, pinagchap-chap na oh.
Gelo. Okay.
Okay, ayos yan.
Kain muna tayo.
Sige lang. So ayan mga katropa, set up muna tayo para makarami ng hagis. Hagis lang pinag-uusapan, hindi huli.
Ano pa yung isa sa likod? Ha?
Sa, sa ngayon muna, hagis muna pag-uusapan, hindi huli. <laughs> Tara. Di pa nga nakapag-umpisa, kainan na agad. Ayun oh. Yun.
Maganda yung ano niya.
Sarap ng okoy.
Ayun, di na. <laughs> Kung, kay, kung kailan tapos na yung competition eh.
Hindi siya small.
Saka, saka lumabas, lumabas yung mamaw. Laki oh, laki oh, mga katropa. Ayan oh. Sulit. Ayan, hiwa-hiwain mo na para kasi sa ano mo. Sa cooler. Kaya nga. At yung mga katropa, dapat sit up na tayo. Oh. Yan. Hair clip ang gamit natin. Tignan mo, daming run dito. Oh. Ah, yun. Sit up na tayo. Ayun, may kuluan. Punta naman tayo. Ayun, kuluan. Lapit oh. Ayan oh, ayan oh. Ayan, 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 ayan. Ayan oh, ayan oh. Sugod na tayo mga katropa. Pabugso-bugso yung kuluan ng mga isda. Dito tayo. Ah, pwesto muna tayo dito. Andun sila sa tulay. Suot na tayo ng guantes para safety sa araw. Ay, may sombrero ako. Hindi ko ginamit. Ayan, ready na tayo. Ready na tayo maghagis. Testing muna natin yung ano, kung, kung naikot ba. Yung hair clips. Try natin. Mga, baka hindi naikot. Yun. Yan. Unang hagis tayo. Ito tayo banda. Rin tayo mga, di tayo magsabit. Yan. Unang hagis tayo mga katropa. Ang daming salinas oh. Yan yung mga pagkain nila dyan oh. Mga pagkain ng mga lapis. Kumbaga, yung mga malalaking isda. Unang hagis para sa inyo mga katropa. Yan. Uh, paano muna tayo ng, ng mga five seconds. Ayan. Retrieve tayo. Ito banda. Dito. Pangalawang hagis.
Fish on! Ayun oh! Uy! Nak Unhook! Sayang. Sayang! Agisan. Laki! Unhook! Unhook! Unhook!
Sabi niya kasi, nasabit.
Sayang! Pagtalon! Okay. Wait ha. Aywa!
Thank you.
Ah! Mashallah, mashallah!
Yes, first one.
Oh, oh.
Thank you.
Wait ah, I go inside this uh, tree hook.
Yeah. It's too much.
Oh.
Yeah, finish. I will go.
Ah, this problem. Wait ah, wait. Tanggalin. Yun.
I have uh, tools if you want.
Okay. Okay.
Thank you. One second, I will leave.
Yan mga katropa. Oh. Una.
First one for the first catch for the year.
First cuts ah. Yes. My first cuts unhook.
Me too. First one was unhooked.
Yeah. First one unhook. Like this. This one. Ah. Ayun. Ayun, oh, kumukulo. Kumukulo. Kumukulo.
Bye.
<laughs> Okay. Okay.
Ano ba yan?
Lure to, lure.
Kaya walang kawala yan. Di ba?
Putik yan ang pangit ng ano ko.
Pagod ang malayo. Kaya walang kawala yan, lure yan eh.
Sakto, naabot. Yun.
Anong laki? Relax lang, relax lang, relax. Huwag mong ano, persahin. Laruin mo lang.
Walang kawala yan, lure.
Wala nang kawala to.
Sir, i-retrieve mo muna yan. Oy, i-retrieve mo muna yan. Ito, itabi ito sa kabila doon dito.
Tabi, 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 tabi.
Pwede. Tabi mo na, tabi.
Saan, diyan ka maghagis yan.
Ayun na, ayun na.
Sige, i-retrieve mo muna yan.
Tabi, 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 tabi.
Sige, doon, doon, doon muna.
Ayun na, ayun na. Padaan mo na.
Sige.
Oh, dikit, dikit, dikit.
Walang kawala yan, hindi lure eh.
Ay, Lord.
Ilang. Bossing, pasayo mo na ako isa to. Wala na kawala to.
I-retrieve mo muna yan. Doon ka na.
Dito, ito, ito yung ano. Kay Boss Melvin. Yan ang pasuyo pa yan. Up. Saktong kulo. Ayan oh. Oh, di ba? Yun, nalanding din. Yun. Laki. Oh, di ba? Yun oh.
May, may kumagat pa yata.
Meron pa.
Putang ina, akala ko buhaya.
Ano yun? Ano pala nun? May, may pating.
Pating.
Ha? May ano sa likod? Ayan oh.
Ha?
Ah.
Oh.
Ito.
Wala akong rayuma, ikaw matanda ka na eh.
Ikaw meron. <laughs> Tama yan. <laughs> Ayun. Thank you, bossing.
Ha?
Yan ang mga katropa oh. Laki. Ha? Malalaman natin to.
Tatlong mahigit.
Ha?
Tatlong mahigit.
Kailangan. Wala palang kawala eh.
Ayaw mo sa hair clip, ha?
Dalawang beses ako sa ano?
Hair clip.
Hair clip na ano? Bossing, pasuyo, bossing. Sumabit.
Aray, aray.
Yan. Yan lang.
Mama. Diba?
Yan, zero zero yan ha.
Zero, zero.
Oh. Yan oh.
Taas mo, nakita ba?
Yan, three point five.
Oh, three point five. Sabi sa'yo.
Oh, pare two point six yan. Sakto.
three point nine point nine zero.
Oh.
three point five.
three point five. Oh.
Sulit.
Oh.
Alam na.
Alam na.
Yan. O, di ba? Laki. Uh, talian muna natin ito mga katropa. O, di ba? Hindi tayo na zero. Dalawang beses nakawala, pangatlo. Ayos.
Nagsabit pa yata sila. O nagsabit sila ng
Sumag kasabitan kami.
Nagsabit pa pala sa'yo yung nagsabitan sila ng o wala pang reklamo.
Ayun mga katropa, oh. Tingnan mo. Ah. Sulit.
Wala man lang tutulong.
Sulit ang casting.
May ilang kilo?
three point six. Ah, three point six. three point five ninety.
Panalo.
Ayan.
Ayun o, panalo.
Di ba? three point six na, oh. Ulam na. Oh, di ba? Yun. Fresh na fresh pang ulam natin mga katropa.
Kilawin na, may sinigang pa.
Ang ulo, sigang.
Ang pangsigang. Tingnan mo, oh.
May pangkilaw, pwede pa ang kilaw.
Kilaw. Katayin na natin dito para sigurado.
Ayun o.
<laughs> Yun. Ah. Abang-abang ulit tayo sa ano, kukulo. Baka makahabol pa. Yun. Yun, shout out sa mga katropa natin dyan. Yun. Ah, Busing ah. Mon.
Yan, shout out uh, mga katropa.
Monfik T V. Ating ah, ating mabangis na ano, angler
Tambak.
Shut up.
sa Wilfred. Oh. At siyempre, ah, legendary.
Ang ating sa balwang. Legendary.
Shout out mga katropa.
Legendary.
Bokya kami ngayon.
Kuling, Kuling T V.
Bokya, bokya, bokya.
At ang ating tahimik lang na puro subete.
Ay, wa.
Ha?
Ah,
Subete!
Prosubete?
ah, puro subete.
Kakawala mo subete.
Ayan.
Sir.
T D, T D Locsin.
Yan una.
Oh.
Ano?
Ah, late ka na naman
Ah,
Kumagat niya, oh.
dumating.
shout out, shout out, shout out, shout out, shout out.
Habol ka na.
Habol, habol.
Kaka, kumagat sila.
Habol.
Ay, ito, mahingi tayo tubig dito.
Ayan.
Subete!
Yan, may tubig. Ayan, dito katay muna tayo. Katay natin, ayan.
Hindi na. Malayo pa talaga ng ano, life na ng ano?
Sulit, sulit ang fishing. Sulit ang fishing ng mga katropa. Ayan, uwi na kami. Alas sais na, alas sais na mga katropa, pero maliwanag na.
Bukas na ulit.
Bukas naman.
Akala ko mag-overnight ka.
Sulit naman.
Ha?
Ayun.
Mag-overnight ka.
Kita naman, oh. Oh, ayun na.
Ano, bossing?
Inano ko na.
Ano, tubig. Kaya nga.
Kinatay ko na kasi laki.
Alam din ako.
Oh. Kinatay ko na mga katropa, oh. Kita nyo naman, oh. Oh. Oh, di ba may ulam na tayo.
Sige, bossing.
<laughs> Sige, bossing. Ingat. Ayan. Yun mga katropa. Maraming salamat sa support at hanggang dito na lang. Maraming salamat. Kita-kita ulit tayo on my next vlog. Bye-bye.